Huwag nang umiyak, huwag nang umiyak. Gutom ng aking baby. Ha? Oh, huwag nang umiyak, baby. Ito na ang gatas, baby. Oh, huwag ka nang umiyak. Oh, huwag nang umiyak si baby. Hala, ang cute ng bata. Anak mo to?
Oo, anak ko yan.
Ah, ilang buwan to?
13 months na yan.
Ah, ang cute.
Opo.
Opo? Gusto mo ng upo? Oh, ito upo. Apak mo sa ulo mo.
Gusto gatas. Gusto gatas.
O, to gatas, oh.
Laro tayo. Laro.
Junjun, dyan ka lang, Junjun, ha? Huwag kang umakyat.
Akyat dyan.
Ah, gusto kang umakyat?
Akyat.
Ah, sige, sige, sige. Tulungan kita. Malalalita dito ka.
Akyat ako.
Kita.
Akyat
Dito, dito. Oh, Junjun. Kumusta ang laro mo?
Itay, Kanina, naglaro ako sa park. Ang saya-saya ko.
Talaga ba? Ano nilalaro mo?
Akyat ako, slide, tapos takbo, tapos may aso. Ganda aso.
Mabuti naman.